Prutas at gulay. Pag five servings more or less yun, ah, dalawang tasa ng gulay, dalawang tasa ng prutas sa kada maghapon na sana makain natin para makuha natin lahat ng benepisyo nitong mga halamang ito. Ah, iba't ibang kulay, iba't ibang ah, bitamina, mineral ang nabibigay nito sa ating katawan. Merong limang grupo. Umpisahan natin dun sa mga tinatawag na kulay pula o red-colored foods. Ano ang example nitong mga red-colored foods? Ah, ito ang example nito. Meron tayong pulang pakwan, kamatis, mansanas, pulang grapes, strawberries. Yan. Bakit natin napili itong red-colored foods? Ah, unang-una, good for the heart and good for the brain yan, ha? Ah, maganda sa puso, utak at prostate dahil sa taglay nitong mga lycopene, ellagic acid, quercetin, hesperidin. Ah, maganda yan sa pagbuka ng ugat, pagbaba ng blood pressure, pagbaba ng cholesterol. Isa-isahin natin. Halimbawa, itong apple. Ah, ang apple, mayaman to sa quercetin. Yan. So, panglaban yan sa mga Alzheimer's at iba't ibang cancer. Ah, dun sa mga mahilig kumain ng apple, hugasan na lang mabuti yung balat, um, banlawan mabuti para hindi natin makain yung kung may spray man. Ah, kasi nandun sa skin nito yung pectin. Ah, yun yung nagsasabi na maaaring makapagpababa ng ating cholesterol, yung, yung pectin dito sa balat. Tsaka pag inamoy mo to, talagang mawawala ang stress mo. So, ganyan kaganda itong apple. Eh, hindi ba nga pag nagtai tayo, anong sabi? Brat diet, banana rice, apple tea, kasama ang apple. Ah, sabi ni ba, nako, magtitibi ako. Ah, actually, ang apple, maganda siya sa tiyan, ah, pangpadumi, kasi marami siyang fiber. Tapos, kung iniisip nyo, pagtitibi, isama ninyo yung balat. Kaya sabi ko, hugasan na lang mabuti.
Yes.
Ang red watermelon naman, pakwan.
Bigat yan, Doc Liza.
Ah, <laughs> eto, eto ang ating ah, red watermelon.
Bigat. Huwag mo nang dalhin. Pa-focus na lang natin. Ah, baba natin.
Yan, maganda to, itong pulang pakwan kasi mayaman siya sa arginine. Pangparelax, nagpapaluwag ng mga ugat. At dahil kulay pula siya, marami siyang lycopene. Anti-cancer yan.
Lagay natin muna dito at po-focus natin itong mga red food. Okay?
Oo.
Yes, Doc Liza, itong mga red. Parang itong sinasabi natin grapes. Oh, napakaganda ng grapes. Okay, mas red, mas maganda. Ayan, natin.
Oo.
Red apple, mas healthy po yan.
Yan ang kulay. Nako, ang ganda ng kulay nito. Ah, may mura bang strawberries?
Yes, pag galing Baguio, lalo na sa summer, ngayon medyo mahal-mahal pa kasi malamig-lamig pa. Pero oras magtag-araw, hindi ba mura na ang strawberries galing Baguio?
Mm-mm. Yes.
So, yun na yung bibili natin.
Bali, kung meron po kayong sakit sa puso, ah, gusto nyo makaiwas sa sakit sa puso, maganda tong red color foods. Yan ang talagang ginawa ng Diyos na good for the heart, good for the brain. Pero kung palagay natin, sumasakit na yung dibdib, meron ng heart failure, syempre, ibang gamutan na yon. Ah, kailangan nyo na uminom ng gamot. Ito po, pang-prevent lang. At isang dagdag tip ko lang, napakaganda ang apple kung nai-stress kayo. Ha? Yung mga nai-stress, ha? Pang-relax to. Ah, alam mo nyo ano nakaka-relax? Yung amoy ng apple, amoyin mo. Mm, bango talaga.
Ang bango, di ba? Tsaka alam mo itong apple na to, sale yan ngayon eh.
Sobra siyang bango.
<laughs>
Kaya nga may apple scent eh. Pag na-stress kayo, pwedeng kainin yung apple, pero mas maganda amoy na amoy yan. Pag inamoy mo siya, promise ko sa inyo, kakalma kayo.
Oo, nakakakalma siya.
Makakalimutan nyo yung, makakalimutan nyo yung boyfriend nyong makulit, ha? So, pag red ang pakwan, maganda yan sa puso, ha? Meron ding yellow pakwan. Ma- mamaya, ay, ito pala may yellow pakwan.
Oo.
Uh-huh. Ang yellow pakwan, sasabihin mamaya ni Doc Liza, good for the eyes naman yan. Maganda sa mata. So, yung red para sa puso, yellow pakwan para sa mata. Tapos sa grapes naman, mas healthy yung grapes na pula or, di ba merong mga violet or black grapes eh.
May violet. Yun ang hinahanap ko kahapon, kaya lang wala eh, naubos.
Mm-mm. Mas healthy po siya kumpara do sa grapes na green. Di ba may green grapes din.
Green, oo.
So ito yung pinakamagagandang grapes. Yan. So tandaan nyo ha, red colored foods para sa puso, para sa utak. Yan. Ito medyo orange na siya eh, pero red pa rin. Yes, Doc Liza?
Mm-mm.
Next.
Pag sinabi natin pula, nandyan ang ating strawberries. Ah, ang strawberries, oops, frozen kasi, ah, mayaman siya sa ellagic acid, tsaka polyphenols, mga anti-cancer yon. At bukod sa marami din siyang vitamin K, vitamin C, minerals, at potassium, folate, marami yan. Ngayon, dito sa kamatis.
Ah, focus na lang namin, Doc Liza.
Pag sinabing kamatis, ah, kasama dyan yung tomato sauce, tsaka ketchup.
No need to touch it.
Maraming antioxidants yan, lycopene, beta-carotene, lahat yan against prostate cancer. Maganda din sa puso at maganda din sa tiyan.
Mm-mm. Mm-mm.
So, para ma-absorb natin yung lycopene, maganda niluto ng konti sa konting oil.
Mm.
So, di ba? Kaya nga mas maganda yung malutuin natin, lagyan natin ng sauce, lagyan natin ng tomato sauce, at hilig ng mga bata, eh, spaghetti sauce. Dami-damihan natin para yung mga bata ay makakain din sila ng tomatoes.
Next, Doc Liza.
Okay, pupunta na tayo sa orange at yellow. Yan, ganda-ganda tignan, ano? Orange and yellow colored foods.
Uh, in general, maganda siya sa mata, sa balat, sa immune system dahil sa kanyang taglay na beta-carotene. Halimbawa, itong carrots. Mayaman sa beta-carotene o yung tinatawag na vitamin A, at marami din siyang C at E. So A, C, and E, lahat yan antioxidant. Ah, maganda <laughs> yan sa balat. Ah, nakaka-prevent ng wrinkles at nakaka-protection ah, laban sa ultraviolet rays.
Para matandaan niyo po yung mga antioxidant, ang kodigo natin ay A C E S, ha? Parang nagbablackjack ka, alas A C E S.
Mm-mm.
A C E S. Yan ang uh, antioxidant na mga vitamins, vitamin A, vitamin C, vitamin E, at selenium. A C E S, ha? Swerte yung A C E S. <laughs> Pero bawal magtong its. Yes, Doc Liza.
Okay, ang pangalawa naman, yung sweet potatoes o yung kamote.
Okay.
Ah, yung kamote natin, color yellow din yan.
Oo.
Di ba? Yung mas madilaw ang kamote, mas maganda yan eh. Ah, marami siyang carotenoids. At ganun din, maraming fiber, B six, A, C, and E, potassium, folate. Ito namang ating mga citrus tulad ng orange, lemon.
Ayan. Ito, lemon natin.
Ito, lemon, orange.
Ang ganda. Orange.
Napakadaming taglay na vitamin C, kaya nga siya tinawag na citrus. Anti-inflammatory, maganda sa immune system, marami ring potassium at folate, kaya magandang kainin. Itong pineapple natin, hindi ko lang nabuksan, pero alam naman natin ang pineapple ay kulay yellow. Meron siyang bromelain para sa digestion. Actually, kaibigan ng tiyan, ng sikmura ang pineapple. Maganda yan sa digestion. Mag- marami pang vitamin B, C, at mababa sa calories ang pineapple. Ha? seventy-five calories lang yan. Isa pang kaibigan ng tiyan natin, papaya.
Okay. Wala lang dito.
Oo, yung
Pero ma-healthy ang papaya.
Oo, andun yata ayun sa kabila yung aking papaya. Kunin ko na lang doon.
Sige.
Uh, papaya, maraming beta-carotene at vitamin C. Meron pa siyang papain for digestion. Kaya maganda. Ang mga other orange or yellow na kulay, mangga.
Mm-mm.
Yan.
Ako, sarap ng mangga.
Ito yung mga cute mangga natin, ano? Mangga, sweet corn, nandun din sa kabila, yellow watermelon, at squash. Ito, kalabasa. Yan, kaibigan niya ng tiyan natin, lalo na yung kalabasa. Kasi malambot yan eh. Ilaga mo lang.
Mm, sama na natin tong dalawang yellow, Doc Liza. Ito.
Oo.
Pakita natin yung yellow. Yan.
Papaya at saka mais. Yan, mga yellow lahat yan. Sweet corn.
Ito pinakamaganda sa tiyan, papaya, ha?
Yes.
Pampalambot ng dumi.
Oo, actually, kaya meron pa akong isang tray doon, eh, yung mga pagkain gustong-gusto ng ating sikmura, ng ating bituka, ng ating tiyan.
Yes.
Lahat yan. So, dalawa na, no? Red na kulay, tapos red, orange, or yellow. Pupunta naman tayo dun sa mga green leafy.
Mm. Okay. So, yung mga red food, sinabi natin, good for the heart, good for the brain, in a general term naman. Tapos itong mga orange at yellow, maganda to sa katawan natin, Doc Liza, di ba?
Mm-mm.
Antioxidant, ah, para sa immune system, pampalakas, di ba?
Antioxidants.
May sipon, may ubo.
Oo, andyan lahat ng citrus, kung tawagin.
Citrus, di ba? Kailangan nyo yan, vitamin C. Para sa akin, mas gusto ko nga itong mga prutas na maraming vitamin C kumpara sa mga tableta. Kasi yung mga tableta or vitamins, eh, tableta na siya eh. Ito kasi, ang ginawa to ng Diyos, may vitamin C na, may halo pang ibang mga sangkap na mga plant phenols. Yes, susunod tayo, red, orange, yellow, ah, Roy G.
Punta na tayo sa, yes, green naman tayo.
B, ah, green naman.
Alam natin, basta berdeng gulay, matalbos-talbos, maraming fiber, folate, calcium, at vitamina at mineral.
Hmm. Ito talaga gusto.
Sigurado yan. Marami yan. Itong mga berdeng dahon, green leafy, spinach, talbos ng kangkong, talbos ng kamote, malunggay, lahat yan. Lettuce, cabbage, spinach. Ito, arugula, bigay na ating friend, si Tito Simon Pasha. Maganda yan kung kayo ay gustong magpapayat kasi, ah, nakakabusog pero low calorie lang.
Pampapayat talaga tong mga green na to.
Oo.
Mabubusog kayo.
I-steam nyo lang, igisa nyo lang konti.
Ha?
Ah, low fat, low calorie, pero ang daming iron at calcium, vitamina, mineral. At isa sa mga superfood ha, broccoli. Lagi, paulit-ulit nating sinasabi. Ah, marami kasi siyang taglay na indole, sulforaphane, folic acid lalo na. Talagang isa to sa pinakamagandang gulay.
Pwede rin ang bro- ah, cauliflower kung gusto nyo. Broccoli or cauliflower.
Oo. Kasi magkapatid sila eh.
Halos pareho yung mga vitamins niya. Tapos, katulad na sinasabi natin, green leafy vegetables, maganda yan sa tiyan, winawalis niya yung mga dumi sa katawan.
Mm.
Plus, itong mga green na gulay, nakakapayat. Bakit? Malaki kasi siya. Very bulky itong mga green natin, Doc Liza. Very bulky. Malaki siya masyado.
Mm-mm.
At bukod sa malaki, konti lang calories. So, pag nakain mo siya, busog ka na. Hindi katulad ng tsokolate, liit-liit na tsokolate, tataba ka na. Or yung mga icing na cake, ganyan lang kaliliit.
Yes. Laki na ng itinaba mo.
Mayonnaise, ah, talagang lolobo na yung tiyan mo. Ito, kainin mo man lahat to, ah, busog ka na, Mababa lang sa calories, ha?
Isang bungkos, isang tangkay.
So, piliin nyo yung mga low calorie pero bulky na maraming fiber. Maganda to sa tiyan mo. Hindi ka magtatay dito. Lalambot yung dumi mo. Pag upo mo sa kubeta, wala pang five seconds. Okay na.
Andyan na yan. Makikita mo nga yan eh.
Ito, pampaganda. Favorite ni Doc Liza.
Ito, ating mga kapwa girls. Kailangan, kailangan natin ng avocado. Eh bakit? Marami tong good fats. Vitamin E, ha? Para sa skin natin.
Mm.
Ah, ang kailangan natin yan, gumagawa ng collagen para hindi tayo magkulubot o magka-wrinkles.
Vitamin E, natural.
Kaya kailangan natin tong avocado na to. Bukod sa marami siyang potassium, B six, ah, pero yung pinakagusto nga natin yung vitamin E na taglay. Actually, masarap ang avocado eh. Sa totoo lang.
Yan. Salamat sa lahat na nag-share, Doc Liza. Sabihin mo.
Yes, salamat, salamat sa inyo. Ah, pupunta na tayo dito sa mga violet naman.
Ako, violet na.
Violet colored foods. Ang ganda, di ba? Ah, mahal ito sa atin, pero kung kayo ay nasa ibang bansa, aba, eh, kung mura dyan, dyan nyo nabilin.
Oo, violet naman.
Meron din tayong avocado dyan, ah, yung red cabbage, eh, syempre yung ating talong.
Blue.
Ah, wala lang ho akong makitang purple grapes, pero maganda sana ang purple grapes, ano? Kasi yung purple grapes may, mayaman sa flavonoids, quercetin, resveratrol, yan, ki-, ah, makukuha natin. Pero meron naman tayong mga blueberries, kaya ganun din yung makukuha nating mga, ah, benepisyo dun sa blueberries. At dun sa ating eggplant, kasama na dyan yung ube o purple yam, kasama yan dyan. Prunes, kulay violet din yan. Purple cabbage, ayan, makikita niya, ang ganda-ganda, purple cabbage. So, lahat itong mga purple na ito, ah, kailangan natin para sa mata, sa balat, sa immune system, at beta-carotene.
Yes, ito yung mga violet colored foods, di ba, Doc Liza?
Mm-hmm.
Ito, favorite <laughs> natin, talong, di ba? Nakakapayat.
Oo, ihaw nyo lang.
Ihaw nyo lang, maganda mapaluto.
Laga nyo lang.
Tapos, last, meron pa tayong isang kulay, yung white colored food.
Oh, huwag kalilimutan ng puti.
Oo, atras tayo sa white colored food.
Mm-mm. Yan, meron tayong puti. Kasama sa puti ay yung saging, cauliflower, luya, onions, o sibuyas, mushroom, at syempre nandyan yung garlic. Yung garlic kasi maraming allyl sulfides. Panlaban yan sa pagtaas ng cholesterol. Tapos may mga antifungal property pa yan.
Patatas, yung mga puting patatas.
Okay.
Oo, kasama din yan. Ah, patatas, nandun sa kabila, meron din tayong patatas.
Mm-mm.
Ah, maganda din yan kasi maraming potassium ang ating patatas. At syempre, ang paborito natin, hindi ba pag ito minsan very yellow or very white, yung, yung latundan, di ba?
Ah, pero yung loob naman color white eh. Ah, ah.
Mas ma-white siya. So kung latundan yung inyong saging, yan yung mga white colored foods. Maraming potassium, B six, folic acid. Ah, ito kasi mga white, meron siyang mga anthocyanins. Maganda sa kidneys, sa muscles, sa nerves. Kaya gusto natin, yes.
Pampalakas natin yan, di ba? Mga white colored foods, yan yung mga carbohydrates, di ba?
Mm-hmm.
Patatas, ah, saging, di ba? Yan ang mga healthy talaga.
Mm-mm.
So, depende kasama ang mushroom.
Kasama mushroom.
So, depende sa kulay na pagkain, halos meron silang kanya-kanyang benepisyo. Pero ang tip natin nga, piliin itong mga masustansya at ah, iba't ibang kulay kakainin nyo kung sa salad o sa gumagawa kayo ng chop suey para at least makuha nyo yung lahat ng vitamins. Parang uminom na kayo ng multivitamin a day, mas healthy pa, mas mura pa.